Sa Biblia, ang mga bulaang propeta ay mga taong nagpapanggap na sila ay mga sugo ng Diyos, ngunit hindi naman talaga. Sila ay nagtuturo ng mga maling doktrina at nagdadala ng mga tao sa pagkakamali. Mga katangian ng mga bulaang propeta. Nagpapanggap na sila ay mga sugo ng Diyos. Sila ay nag-aangkin na sila ay may direktang komunikasyon sa Diyos at may espesyal na mensahe para sa mga tao. Nagtuturo ng mga maling doktrina. Sila ay nagtuturo ng mga bagay na hindi sumasang-ayon sa mga turo ng Diyos at ng Biblia. Nagdadala ng mga tao sa pagkakamali. Sila ay nagdadala ng mga tao sa mga landas ng kasalanan at pagkakamali na nagiging sanhi ng kanilang espiritual na pagkawasak. Mga babala tungkol sa mga bulaang propeta. Mateo 7:20. Mag-ingat kayo.